Welcome back mga idol. In this video, ang ituturo ko naman sa inyo ay kung paano tanggalin ang pattern ng Cherry Mobile Lite four, Omega Lite four. Ayan, Cherry Mobile Omega Lite four. Una-una, pindutin niyo yung power button at saka yung volume up ng sabay. Dapat sabay. Ayan. Ayan. So, lagay niyo dyan sa taas, pinakataas. Tapos, pindutin niyo yung volume down. Ilagay niyo sa recovery mode. Pindutin niyo yung volume down. Ayan. And then, naglabas ng option din. Gamitin niyo ang volume down para ibaba. Punta kayo sa wipe and wipe factory reset. Then, power button din. Oh, yes. Then, power button. Ayan. So, power button again para i-reboot, reboot system now. Ayan. Mag-restart na yan siya. Ngayon, wala na yan siyang password ngayon. Tanggal na yung pattern niya. Hintayin niyo lang kasi medyo matagal yan kasi na-format siya. Kung gusto niyo pa ng ibang mga video para, para sa cellphone repair, subscribe na kayo sa channel na ito. Then, next nyo na lang. Skip. Next and skip na lang ang gagawin niya. Kasi wala na yan siyang pattern. Next. Accept. Ayan, okay na siya. Wala na siyang password ngayon. Maraming salamat. Sana naintindihan niyo.